Alam mo ba? Noong panahon ng ating mga ninuno, wala pang mga modernong gamot kaya umaasa sila sa mga halaman para sa kanilang kalusugan. Pero alam niyo ba na mayroon daw isang mabisang halamang gamot na matatagpuan kahit saan at malamang nakita mo na rin ito? Ito ay ang paragis o goose grass. Sabi ng mga matatanda, pinagkakatiwalaan ito laban sa mga karaniwang sakit tulad ng ubo, lagnat at rayuma. Ang paragis o kilala sa agham na Eleusine indica ay isang uri ng damo na madalas lang natin nakikita sa tabi ng kalsada, sa bundok o kahit sa loob ng bakuran. Mukha lamang itong ordinaryong damo, pero alam niyo ba na matagal na itong ginagamit ng mga Pilipino bilang natural na gamot? Tinatawag itong bila-bila sa Bisaya at paragis naman sa Tagalog. Nagsimulang gamitin ito ng ating mga ninuno bilang herbal medicine. Noon, hindi lang ito gamit sa panggamot, kundi pangritual din ng ilang katutubo. May mga paniniwala rin na nagdadala ito ng swerte o proteksyon laban sa mga masasamang espiritu. Kalaunay, nagsimula na rin itong pagtuunan ng pansin ng mga mananaliksik. Mula sa simpleng paniniwala, naging interes na itong pag-aralan ng mga scientist. May mga pag-aaral na inilimbag sa Philippine Traditional Knowledge Digital Library on Health na nagpapakita na ang paragis ay may taglay na anti-inflammatory, antibacterial at antioxidant properties. Pero sa kabila nito, nagbabala ang Food and Drug Administration o F D A na hindi lahat ng mga produktong naglalaman ng paragis ay ligtas. Ayon sa F D A, delikado ang pag-inom ng mga hindi rehistradong produkto dahil walang kasiguraduhang ligtas ito para sa katawan. Ito ang dahilan kung bakit dapat laging sumangguni sa mga eksperto bago gumamit ng mga herbal supplements. Sa mga probinsya naman, marami pa ring taong naniniwala sa kapangyarihan ng paragis. Ginagawa nila itong tsaa o kaya ipinapakulo ang mga dahon at iniinom ang sabaw nito. Pero huwag mag-self-medicate o basta na lang uminom ng herbal medicine kapag masama ang pakiramdam. Mas mainam pa rin na magpakonsulta at humingi ng reseta mula sa mga doktor. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!